Marvin.
Hindi ko lang.
Alam yun ha? Hindi namin alam yun ha? Bida ka pala doon.
Kumakanta rin si Kuya Wewe.
Tapos pag nag-ilis, sampaling ka lang pala.
Sa Tagalog, pinakanta ko ng Tagalog. Kanta niya. Ay, yung mga doon, naglabasan ako, pinakikinggan kasi. Eh, na ng boses.
Kaya nang tayo po.
Ha? Oo.
Pero pasalamat ka, alaga ka sa tatay.
Pagdating, 2 taon ako din nagpakita rin, makita ko, sasampalin lang pala.
Siguro. Tay, hindi nadapian yan doon, di ba? Hindi nadapian ka, parang mo ka.
Eh, tay, ganyan tayo. Pero hindi ka nagmamahal.
Pinagmamalaki ko, sila na rin yun.
Buti yung
Sampalin lang. Natuwa pa ako, may asawa na.
Oh, wala.
Para di ba ako?
Nakilala mo yung asawa, gano'n.
Kaya ako,
Ay, ko nga, tay.
sabi ko kanya, ba't kulang yata ang grupo, wala siya.
Puro si Jingjing.
Sabi namin, may asawa na eh.
Puro gising si Jingjing. Puta.
Eh, dumating yung matay. Dumating.
Surprise,
Kaya ako, salamat dumating sila. Hindi ko lang kasunod, nasampalin.
Sudya ka, oh.
Kaya surprise tuloy si tatay.
Uy, tay, huwag niyo na paabot dun ah.
Easy.
Babalik ako, hindi na. Babalik din ako.
Hindi na. Ano kailangan mo? Brief? May brief ako dyan.
Tapusin na natin ito.
Ain't no garbage here.
May magpapalit daw ng beer. Ay, ng brief.
Ng ano?
Ng brief.
Ito? Wala namang brief to eh.
Ayos ka ah. Baka pag basag na basag ako.
Ain't no garbage here, you motherfucker.
No!
Huwag mong pagyamang yung jacket mo.
Sinabi ko yung video kanina.
Okay, okay lang yan, Brad.
Sinabi ko yung video kanina.
Okay, okay lang yan, Brad.
Hey.
Ito nga ako, ano, ng racer, oh.
Tayo,
Gago ka, sa akin galing yan eh.
Saan?
Yung jacket?
Kupal ka pa.
Ako nga, bumili ukay-ukay, ikaw wala eh. Pero hindi ako basura!
Yabang mo ah! Sige na! Umuwi ka na! Bagong tao ngayon! Umuwi!
Asan? Awan.
Ay, ako'y lakas dito.
Ingat.
Ay, di ba?
Love you. Hindi, bawal.
Jay, basag.
Basag na basag.
Hindi, okay lang, okay lang.
Ako din, basag.
Baka maalala mo yung bottom, may matulos eh.
Uuwi na daw si Junart! Uuwi na daw siya! Nagpapaalam sa akin, pero hindi nagpapaalam kay Meron.
Ay, go. Joke
La.
Hindi ka na nagpapaalam eh.
Kanina dito akala ko, kasi kung papaalam ako sa inyo, hindi niyo ako papayagan.
Kaya nga, huwag ka na magpaalam.
So, what do you mean?
Huwag ka na magpaalam.
Ayos na lang ako.
Oo, huwag ka na magpaalam.
Di alam din si Meron mo.
Happy New Year! I love you all. Tandaan niyo, mahal na mahal ko kayo.
Bye!
Whatever.
Whatever.
Plastic. No matter what happens, I always love you.
Sabay pa ako. Kaya bagay, no?
All the tropa. I always be with you forever. Tandaan niyo yan, ha? Love you.
Wala nagpakita eh.
Ay, ko. Putay na.
Sa tagal-tagal yung ano, ano si Art?
Ang matulungan ako. Napali kami na madali. Magpinsan.
Sa palengke, binibigay sa tampalin.
Saka yelo, ha? Yelo.
Dito sa Real,
Apat, apat.
Apat!
si Art sinasampal.
Apat yan, tatlo lang yata yun. Baka magamit na yun.
Tatlo lang, tatlo.
Lahat na doon.
Tayo video naman kaya.
Lagi.
May ano, wala dito mga kabiro kaya.
The best, the best tatay. The best. Hindi niya makakalimutan si tatay. Kahit saan kayo pumunta. Lakas mga asar.
Eh, dati, ano, dati ko naman kabiruan, hindi naman
Ano?
Bye-bye.
Ah, sige.
Happy New Year.
Umuwi ka ba?
Babalik ako.
Puro ka naman ganyan, oh. Hindi ka na babalik.
Hindi mo ako basura.
<laughs>
So, balik ako kayo.
Okay. Ingat, ha. Ingat.
Ingat,
Andun pala sa kanila, tubig lang pala.
Huwag ka, huwag kikibo.
Ano Oo. Si tatay lahat.
Maaga ng dyaryo.
Bumabawi yata saya.
Parang basa ang dyaryo.
Oy, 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 oy.
Binabalik ang bata saya. Oo, dapat ako dyaryo. Alam mo na, inyo, tambayan ko.
Paano bawi?
Babawi, babawi.
Tay! Babawi! Uy!
Babawi.
Andito pala kayo! Ayos!
Tama na yan!
Inuman!
Tagay mo yan! Oy,
Aba, ito!
Ang hapon, lagi kumanta na kayo tao.
ka!
Pagpunta namin doon, ba't nandiyan ka, tay?
Hindi, wala akong matambayan eh.
Sabi ko na nga ate eh.
Ayun! <laughs> Drama mo, mo.
Eh, masarap doon, aircon yun eh. Tulog na. Sabi daw.
Tulog na.
Hindi, pero sir, pag-uwi mo. Pero sir, pag-uwi mo, yung kabilang pisngi naman, ha, just in case lang, ha, sampalin ko uli.
Aircon eh.
Ha?
Ha? Yung kabilang pisngi na hirap mo.
Magpaliwanag ka, magpaliwanag ka.
Bisa ka lang hindi
Sir!
Just in case lang, ha?
yan, pag
Magpaliwanag ka.
Hindi na ako papayag. Yung ginawa niya sa akin dito. Sabi niya.
Ano yung ginawa? Ano yung ginawa?
Magpaliwanag ka.
Ha?
Ano ba yung ginawa?
Hinalikan niya ako dito.
Ha? Sila si Oga yung balik sa'yo.
Tapos ko lang dito.
Hindi, si Oga yung balik sa'yo, hindi si ano.
Ano ba yung ginawa sa akin?
Si Oga nga bumalik sa'yo.
May ginawa sa'yo? Oh. Ngayon. So, dito na, sa kabila naman. Oh. Tama na yun.
Gagantihan daw niya.
Agat lang yan.
Sa tusok ang puta.
Agat lang.
Yun ang pangiliti.
Tayo.
Ah, kaya may ganyan yan.
Gagantihan daw niya.
Oh. Eh, diyan ka lang.
Biro mo kung di ka salbahe.
Huwag na, huwag na. Huwag malikot.
Kung di salbahe, ayos na dito pang gano'n, no?
Sabi niya, diyan!
Namula oh.
Diyan ka lang.
Namula oh.
Diyan ka lang, huwag malikot.
Namula yung balat niyo.
Diyan ka lang, huwag malikot.
Salbahe.
Huwag gagalaw.
Lahat pinalis. Ito, tinira pa pang
Kaya siyempre, panggamit daw eh. <laughs>
Eh, hindi uminom panggamit eh.
Wala nang aalisin. Wala kang ibang aalisin. Ito lang. Ah, ito. Pati ko titira.
Tok na ako, pre.
Pero wala naman tuloy.
Bangag.
Iba yung laro ng dila.
Tandaan nyo, hindi na uulit yun. Yung ginawa sa akin dito? Oo. Punyeta!
Ah, ano mangyari?
Basura! Sinungaling!
Ano mangyari? Ano mangyari?
Babanatan ko yun.
Ma'am?
Saan?
Ha, hintayin nyo ako.
Wala saan?
Sa mga
Yan na, yan na, yan na.
Sa mulo!
Kailangan naiihi na.
Baka pag nagbabalat siya, tsaka zipper.
Bye! Naiihi na ako.
Dila-dila.
Ihi na ako, naiihi na.
Oo, oh, dito pala ako!
Hindi, hindi, ihi na.
Yan, eh, yan yun.
Lap, lap. <laughs> Puta. Oh, yan eh.
Puta na, baka pista, kumakaway pa. Puta na.
Ako matras sila mga ganun.
Kahit anong di na kaya, wala pa rin.
Wala pa rin kwenta.
Kaya tanong ko mamaya, Big,
Sa...
Magulidi.
Dito ilaw eh. Dapo tuloy eh.
Tatanong ko sana ko mamaya. Eh, pati siya, sinampal,
Hindi, baka. Dapat ilaw nga, kasi sa ilaw.
Alam ko, gumugulong lang sa pag-uwi.
Hindi ko pa eh.
Mamaya,
Kasi may ilaw eh.
alas na.
Nagkokontra tuloy yung liwanag sa labas eh.
Ang liwanag, no?
Hindi yung sa labas. Tumatama rito. Sabihin, nandito yung liwanag.
Liwanag eh.
Mag-usap na kami.
Pangit ka.
Maliwanag. Ako, si Mama Lu.
Kailan mo ako?
Lumalabas, sinampal.
Kakausap kita.